Attention mga senior citizen, disabled at survivor pensioners. Bagong pension increase ng S S S na matatanggap nyo na ngayong September. Magkano ba talaga ang matatanggap mo? Kaya bibigyan ko rin kayo ng sample computation. Magsisimula ngayon September twenty twenty-five ang Pension Reform Program na aprobado na ng Social Security Commission sa ilalim ng Resolution Number three four zero S S twenty twenty-five. Ito ang kauna-unahang tatlong taon na serye ng pension increase sa kasaysayan ng S S S. So napakaganda po niyan, ano? Itataas ang buwanang pensyon ng mga sumusunod. So number one, ten percent increase para sa retirement at disability pensioners at five percent increase naman para sa death at survivor pensioners. Ang pagtaas ay magpapatuloy taon-taon hanggang three years po yan, dire-diretso. So, magsimula po yan ngayon September twenty twenty-five, may dagdag na ten percent para sa mga pensioners at five percent naman para sa mga survivor pensioners. So next year, twenty twenty-six, another ten percent, ganun din, ten percent sa pensioners at five percent sa survivor pensioners. At sa twenty twenty-seven, ganun pa rin. So tatlong taon po yan na sunod-sunod na merong increase. Sa katapusan ng programa sa twenty twenty-seven, maaring umabot ang kabuuang dagdag sa pensyon sa thirty-three percent. Total po yan, ano, sa loob po yan ng tatlong taon para sa retirement at disability pensioners at nagtototal naman ng sixteen percent para sa mga survivor pensioners. Ang regular na schedule ng pension release sa September twenty twenty-five o titignan nyo yung iyong last number ng inyong S S S. So ano yung last digit nun? Diyan po tayo magbabase. So kung nagtatapos po ang inyong S S number mula zero to four, ang pension release po niyan ay first hanggang fifteen ng buwan. Okay? So kung nagtatapos naman ang inyong S S number mula sa five hanggang nine, ang pension release po niyan ay mula sixteen hanggang katapusan ng buwan. So eto na, magkano naman ang matatanggap mo? So meron tayong halimbawa rito na kung ang kayo ay by pension na minimum, so assuming minimum ang inyong pension, so ngayon twenty twenty-five ay magiging two thousand four hundred twenty. So next year sa twenty twenty-six, September din po yan ha, magiging two thousand six hundred sixty-two. At next year ulit sa twenty twenty-seven, September din po yan, ay magiging two thousand nine hundred twenty-eight na ang iyong total na matatanggap. Ganon din halimbawa kung kayo naman ay may pensyon na maximum na twenty-two thousand one hundred thirty-seven, yan po yung maximum na natatanggap ng mga S S S pensioners ngayon. So sa twenty twenty-five, yung twenty-two thousand mo ay magiging twenty-four thousand. Sa twenty twenty-six, magiging twenty-six thousand. At sa twenty twenty-seven, magiging twenty-nine thousand four hundred sixty-four point six eight na po ang inyong matatanggap. Para sa mga gumagamit ng PESONet at iba pang mga checklist na method. So ang date of contingency o araw ng qualification mula one to fifteen, ang release po niyan ay tuwing first ng buwan. So mula ng sixteen hanggang last day, ang release po niyan ay tuwing sixteen ng buwan. Okay? Yan po yung date of release. Kung natapat naman sa holiday o weekend, o automatic po yan, ano? Pagka nag-weekend na Saturday and Sunday, Biyernes lang po yan, matatanggap nyo na. Okay? At kung holiday naman, ganun din, the day before ng holiday, mabibigay na po kaagad sa inyo. So, i-release ito sa nakaraang working day. So, ano maaari mong mga gawin? Una, alamin ang last digit ng iyong S S number. Kamukha nung nabanggit natin kanina, no, para sa schedule. Tignan kung pensioner ka na as of thirty-one August twenty twenty-five. Kung oo, may dagdag kang matatanggap simula ngayong Setyembre. Okay? Ibig sabihin, kung ang inyong pensyon ay dire-diretso hanggang ngayong August twenty twenty-five, so meaning automatic qualified po kayo na makatanggap ng ten percent. Check mo lang ang paraan ng payout kung weekly, schedule o PESONet o checklist. Okay, alam nyo naman po yan dahil previous pensioners na kayo kung paano nyo natatanggap ang inyong mga pensyon. So, i-monitor nyo lang ang inyong my dot S S S account at makipag-ugnayan sa S S S. At importante, planuhin ang inyong budget batay sa bagong pension amount at release ng schedule. Siyempre, may dagdag na yung pensyon nyo. Mangyayari niyan, uh, baka mag, mag-overspending naman kayo, hinay-hinay lang po. So, meron pa rin silang hotline, mobile at saka landline. So, pwede nyo po silang tawagan dyan at pwede nyo rin po silang i-email kung sakaling meron pa kayong mga katanungan sa S S S o tungkol sa inyong pensyon. So, hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag nyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share nyo na rin ang magandang balita na to sa ating mga pensioners. At maraming maraming salamat po at huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.